Hi guys! So mga ka-Twinkle, ito, uh, paakyat na tayo sa kanyang uh, condo. Condo? <laughs> So wait lang natin yung elevator. So ito na mga ka-Twinkle, let's do this. Samahan ninyo ako. Feeling ko magiging masaya ang araw na to at I'm sure na marami tayong magagawa. So kailangan nating tulungan tong tao na to. Maraming schedule to eh. Parang halos araw-araw nagtatrabaho siya. So baka kailangan niya yung tulong ko para maging personal assistant niya. So kahit hindi niya ako ini-invite maging <laughs> personal assistant, pipilit ko yung sarili ko. So mga ka-Twinkle, eto na, nandito na tayo sa kanyang floor at nasa labas na tayo ng kanyang condo. Kasi guys, gusto ko talagang um, isurprise tong tao na to. Isa, isa to sa mga taong malapit din sa akin. Ilang beses ko na rin siya nakatrabaho. Malapit din siya sa Mama Bob nung buhay pa ang mama. Gustong-gusto ng mama yan. So mga ka-Twinkle, samahan ninyo ako kasi mag-a-apply tayo bilang personal assistant niya sa kanyang trabaho ngayong araw. So samahan natin siya sa work niya. Papakita ko sa inyo para naman kahit papaano eh, uh, gumaan-gaan ang kanyang, uh, ang, ang kanyang trabaho ngayong araw na to. Papakilala ko sa inyo kung sino.
Ay, ay, bawal po mag-solicit.
Hi! Ay, bawal daw.
<laughs>
<laughs> Mga ka-Twinkle, papakilala ko sa inyo walang iba ang first ever trans woman best supporting actress at ang first trans woman newscaster in the Philippines, KaladKaren!
Kaya mo ba?
<laughs>
<laughs> Hello! Hello! Nakakaloka kayo.
Uy, ang ganda naman dito!
Uy, pasok naman kayo. Nakakahiya naman.
Ang ganda naman dito, be! Kanina pa kami sa labas, be. One hour na kami doon.
One hour na ba kayo? Hello, mga ka-Twinkle.
<laughs> Sabi ko sa kanila, kagaya ng sinabi ko kanina, kasi etong tao na to, alam ko halos araw-araw nagtatrabaho. Kaya kahit hindi niya kailangan ng personal assistant, ipipilit ko yung sarili ko.
Ano ba, mag-a-apply ka ba ng P A?
Oo, eh wala kang kasama eh.
Wala akong pambayad sa'yo.
Nasaan ba si Luke? Dinner lang.
<laughs>
<laughs> P G. <laughs>
Pero sige, pasok kayo, guys. Alam mo, wala talaga akong P A. Never ako nagka-P A. Seven years na akong nagtatrabaho sa showbiz.
Alam ko.
Never ako nag-P A.
Mm-mm.
Kasi very independent ako, tsaka ewan ko, gusto ko ako yung gumagawa.
Ang kasama mo lang madalas yung nag-makeup sa'yo, di ba?
Oo, yun lang.
Tsaka nag-hair sila lang.
Yun lang. So sure ka, ready ka mag-P A sa akin?
Oo naman, oo. Gusto mo Marshall pa eh. <laughs>
Are you up for the challenge?
Very, very up. Huh?
Oh, hindi nyo kaya.
Huh?
O sige, let's go.
<laughs>
Hindi ko talaga ma-process ha, kasi si Angeline Quinto, P A ko. Oh my God.
Siyempre, ganun talaga, be. Kailangan natin panggatas si Silvio.
Ngayon ka lang nakapunta dito, no?
<laughs> Ngayon lang. Nakikita ko lang to sa ano, sa vlog at saka sa, sa mga interviews mo.
Welcome to my humble home, sa aking munting tahanan.
Ang ganda, mga ka-Twinkle. Ang ganda ng view dito, oh. Wala kang kasama ngayon.
Pag ako lang, mag-isa.
Ikaw lang mag-isa dito.
Pag wala si Luke, ako lang mag-isa talaga nakatira dito. Pang dalawang tao lang tong bahay namin.
In fairness kay KaladKaren, pambahay mo to, be? <laughs> Be, pambahay mo yan? Be, pang show ko na yan.
<laughs>
<laughs> Kasi di ba, pang out of town? <laughs>
Pero tour ba muna kita sa bahay para alam mo kung ano ililinisin mo.
Be, P A hindi kasambahay.
<laughs> Ay, sorry.
<laughs>
Eh, kasi bago ko umalis ng bahay, syempre, maglilinis tayo ng konti.
Naglilinis. Ah, oo naman. Sige, sige. Itotodo na natin yan. So mga ka-Twinkle, magpapasama lang ako kay KaladKaren na itour tayo sa bahay niya para alam natin kung ano yung mga kailangan nating ayusin at linisin dito bago kami umalis kasi may work siya ngayon.
Oo.
Ito na ba yung maleta mo, be? Ang dami naman, be.
Hindi, isa lang. Yung maliit lang.
Akala ko.
Ang reklamadora nitong P A na to, nakakaloka. So mamaya, meron akong mga hugasin, hugasan mo na rin, ha?
Kunin mo na sa ibang kapitbahay mo, be, para...
<laughs> Tignan mo, pangalawang utos ko pa lang, nagrereklamo na po si Angeline Quinto.
Ako na yung mga ano mo, labahan mo, palondra natin sa baba.
Abay, nauna na siya.
Ay, photoshoot siya, oh!
Oo, may mga pa-photoshoot ako dyan.
Uy, be, ang ganda ng mga pictures ni Luke.
Mga memorable moments yan sa life ko.
Sa Paris. Ganda. Ay, si Miss KaladKaren. Ay, si Miss Ka si Miss, si Miss Karen da, <laughs> si Miss Karen Davila.
Si, <laughs> si Miss, sabi niya si Miss KaladKaren daw. Si Ma'am Karen yan. Ito yung maliit naming kwarto. Welcome to our bedroom. Kwarto siya sa umaga, sa gabi, hardin siya.
<laughs>
Kasi dito ako dinidiligan. O, di ba? Kaya nga, tignan mo, oh, hardin din yung aming ano. Yun. O, halika na. Let's start na. So, baba na tayo, Miss Angeline, kasi sisimulan na natin ang tasks mo for today. Okay?
Be, nagpunta ako rito. Huwag mo naman akong biglain. <laughs>
Una mo, siguro habang piprepare ko yung mga damit, hugasan mo muna yung mga hugasin.
Huhugasan ko yan lahat, be. Kahit hindi kailangan hugasan, huhugasan ko.
Tapos, ano, diligan mo naman yung mga halaman.
Didiligan ko yan lahat.
O sige, tapos mag-impake na tayo.
Pati yung nasa labi.
<laughs> Pati nasa halaman.
Sama kita mag-impake. Hugasan ko lang ito, mga ka-Twinkle.
Kaya mo ba maghugas?
Oo naman, be.
Promise.
Di ba sinusonrox to, yung mga, mga baso?
Kaya mo. <laughs> Sinusobro siya.
Mga ka-Twinkle, in fairness sa mga kay KaladKaren, hindi naman mahirap linisin dito kasi mag-isa lang siyang kumakain. So,
Uy, may sabon pa.
be, huhugasan ko.
Ah, uhugasan pa.
Oo.
Okay, sige.
Alam ko, binalik ko ito may bula. <laughs> Ibalik ko ito may bula. <laughs> Kaloka. Be, gusto mo talaga ng may mga halaman sa loob ng bahay, mga indoor na plants?
Ayan. Oo. Ay, hindi yan ini-spray yan, be.
Ay, di ba to? Ito lang pala.
<laughs> Pag ganito yan, oh.
<laughs> Ay, di ba?
Oh. <laughs>
<laughs> Tingnan mo, wala kasi akong ganito sa bahay, be.
Ito i-sprayan mo. Kasi kailangan, oo, kailangan nila ng konting moisture.
Orchids to, di ba? Be, baka mabasa naman yung inyong, ano dyan, picture frame. Okay lang yan.
Carry lang, tubig lang naman yan, eh.
Be, pinabayaan mo naman to. Nagnanilaw na.
Tuyo talaga yan.
Ah, tuyo ba talaga yan? <laughs>
Nakakatawa si Angge.
Magkakalayo, magkakalayo yung halaman, be. Host na lang, be.
<laughs> Hindi mo na
<laughs> Mag-host na lang tayo, be.
O, mag-vacuum ka na.
Ang bilis nung ano, nung pacing.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Ayan! Ang galing ni Angge mag-vacuum!
Masanay kasi ako sa map, be.
<laughs>
<laughs> Totoo. <laughs> Be.
So, eto yung mga pagpipilian nating mga damit mamaya.
So, dadalhin natin to lahat.
Oo, dadalhin natin yan. Kung meron tayong dress, kailangan natin maghanap ng mga sapatos.
Sapatos.
Andun yung mga sapatos. Pili ka na lang kung ano yung pwede dito sa mga to.
Whew. Babagay sa lahat ng to, boots ka na lang, be.
Hindi ako pwede mag-boot sa news.
Ito na lang.
Uy, kay Luke yan.
Ay, <laughs> teka pala.
<laughs> Ano?
So, dapat dito, be, dapat nude. Alam ko namang mahilig ka sa nude, be.
Oh, so.
Akin na, be.
Eto. <laughs> Kawawa naman si Angge.
Akin na, be.
Tignan mo ako lahat gumagawa nito.
Kaya nga eh, kaya nga ako nandito eh.
Sige.
Akin na, be.
Ayan, ayan. Tsaka kasi nung nagsisimula ako, isa lang ang sapatos ko. Alam niyo ba yun? Tapos binabash ako ng mga tao.
Kasi ulit.
Dahil yun lang ang sapatos ko. Kaya sabi ko, naku, pag nagkaroon ako ng pera, bibili ako maraming shoes. <laughs> Kaya tuloy ang dami kong shoes. Galit na galit na nga si Luke eh. Isa lang daw ang kulay eh. Puro nude, puro gold.
Totoo, be? Nabash, nabash ka dun, be? Ba't naman?
Oo. Eh kasi daw parang paulit-ulit daw ako ng shoes. Sabi, KaladKaren needs another pair of shoes. Mga ganun-ganun.
So, ang, lang, ang laman lang neto, be, puro sapatos mo?
Hindi. Yung mga damit dyan na rin ilalagay, makeup kit.
Ah, sa bagay, steam naman to mamaya, no?
Kasi steam naman yan later. Sige, lagay mo lang dyan. <laughs> Yung mga, yung mga extensions.
Be, kabit mo kaya sa akin.
<laughs> Magagalit ang hairstylist pag nakalimutan natin ang mga extension.
<laughs> Dito na lang yan, be, oh.
Ah, ah. Kung ano-ano.
Okay na to, be?
Okay na yan, okay na yan.
Sure ka, ha?
Yes.
Ang bilis kumilos ni KaladKaren, no?
Ayan. Oo. Tapos dadaling ko rin to.
No, nakapagdilig pa tayo ng halaman bago siya pumunta sa work. In fairness kay KaladKaren. Masarap samahan ni KaladKaren.
Bakit?
Wala, parang tahimik ang buhay niya.
<laughs> Ang simple lang ng buhay ko, Angge.
No, be?
Maniwala ka sa akin. Angge, tawagan mo na yung driver. Ay, ayan na.
Ito na nga, tinatawagan na.
Okay, okay. Go, go, go.
Jeffrey Tan. Hello, Kuya Jeff! Oh, si Angeline to. Pababa na tayo. Pahanda mo na yung kotse, ha? Okay, see you there. Alright? Okay, para makalis na tayo, ha? Malilate tayo sa trabaho ni KaladKaren. Hindi pwede yung ganyan. Okay, bye-bye.
Grabe naman yung P A ko. Ang higpit!
<laughs> Be, first day pa lang ligwak na yung P A. <laughs> So, let's do this, mga ka-Twinkle.
O, lalabas na tayo. Ay, wait lang. Wala pa ako.
Be, wala kang... Be, paano ka magtatrabaho?
Wala pa ako sa bahay.
Wala kang sapatos.
Tsinelas na lang tayo.
KaladKaren, ganda-ganda ng bahay.
Ayan.
Walang sapatos panlabas, ha?
<laughs>
<laughs> Palabas na siya ng pintuan, nakapaa. So, ito mga ka-Twinkle, dahil hawak ko na ang susi ng sasakyan ni KaladKaren, pamain na lang sa may gustong bumili. Are, are, are.
Ay, huy, okay ka lang ba?
Sinadya ko yan.
O, pasok kayo.
Be, baka naghahanap din sila ng P A sa trabaho mo. Sabi mo naman.
Ayan si Kuya Jeff!
Kuya Jeff! Thank you kay Jeff!
Friend ko to ah.
You're the best.
Ay, bagong P A natin si Angge.
Be, mag-grab ka na kaya? Ako na dito.
<laughs>
<laughs> Ge!
Traffic pa eh, no?
Oh, double time, double time!
Late na kami! Late na kami!
Ops! Nadali mo, Kuya Jeff. Thank you, Kuya Jeff. Oh, Kuya Jeff.
Help mo na lang si Angge, Kuya. Ay, pare, nagbubuhat talaga siya. <laughs> P A talaga siya.
Okay na, automatic to eh, no?
Oo.
Alam ko, sinabi ko lang. <laughs> See you guys, mga ka-Twinkle. Hatid ko na si KaladKaren sa work niya.
Bye! See you later! Ito na, <laughs> aligaga naman to. Wait lang.
Kasi malilate na tayo. Bawal tayo malate dito.
Oo, ito na. Ako na to.
Kasama ba to? Ay, di ba?
Hindi yan.
Akala ko kasama yun. Halika na, halika na, halika.
Uy, ito. Dalhin mo.
Ano nga pala? Akala ko ikaw na rin yan, be. <laughs> Hi, ate!
Ganda ng P A ko. Nakakatawa si Angeline. P A ko siya.
Oh, naka, be. Hindi ko alam dito eh.
Oh, alika, alika.
Ay, amoy popcorn?
Si Angeline, P A ko.
Parang sini... Parang sinihan. Ang bango.
Alika.
Hi, ate!
Ah.
Parang marami pagkain dito, be, ah.
P A ako, si Angeline Quinto.
Hi, ate!
P A ko.
Hatid ko lang yung alaga ko. <laughs>
Maluloka yung mga tao dito. Kita niyo ba ang ganda ng P A ko? Miss Angeline Quinto.
Hi! Hi, kuya!
Ito yung boss namin, Ma'am Luchi.
Ma'am Luchi! Ay, ah.
<laughs> Okay ka lang ba?
Yes! Ito dressing room ni KaladKaren.
Ito, dressing room. Wala pa yung mga ano ko, ha?
Naku, tawagan na yung glam team. Hindi pwedeng,
Nauna pa ako sa glam team ko.
hindi pwedeng nauuna ang artista sa glam team. Magsiset up pa kayo, mga bakla.
Oo, pero mabilis lang naman. Ako lang naman nagmi-makeup sa sarili ko.
Kailangan natin ng steamer sa damit mo.
Oo, gusto ko yung concierge.
Kasi nilagay natin dito lahat. Magkugusot ko. Ops, bawal tayong mag-ano. Wait lang.
Ay, ang taray naman! Oh.
Siyempre, be. Best supporting actress yung alaga ko. Hindi pwedeng ano-ano yan. Kamamaya eh. May virus pa dito eh. Mabuti ng ano tayo.
Oh. Hindi ko kaya si Angge.
Ganon. Work, work, work.
Anta.
Mag-alcohol ka muna, be.
Alin?
Hindi pwede magkasakit ang ano.
Sorry.
Kailangan natin magtrabaho everyday, mga katwinkle. Vitamin C! Vitamin C! Asan yung vitamin C, KaladKaren?
Huwag na mag-vitamin C.
Ah, wala ba? <laughs> Eto mga katwinkle, wala pa yung mga glam team nila na nagigigil na nga ako eh.
Relax ka lang. Ikot-ikot muna tayo dito sa T V five.
Papakita lang sa akin ni KaladKaren yung ibang mga
Studio. Punta tayo sa newsroom para makita mo kung paano nila ginagawa yung balita. Halika, dito tayo.
manggugulo lang tayo sa, sa newsroom. Halika na.
Ay, eto na yung stylist ko. Kararating lang.
My God! Yan ang stylist ni KaladKaren.
Si Kimi.
Siya ang bago nating P A.
Kimi, halika na. Mag-steam na tayo ng damit ni KaladKaren.
Papakilala mo na kita sa news. Bilisan mo doon.
Ready mo na yung steamer, be, ha?
News producer na.
Hi, Ian!
Hello. Huwag kang maingay.
Angeline, kamusta?
Sir Tony, ang aming E P.
Hello po, kamusta?
Ay, hello po. Hi. Hello P A ko siya. Grabe siya. Oo, today.
Personal assistant na.
<laughs> Okay.
Kailangan nyo kape?
Ay, I'm good, I'm good. Thank you. Sila naman ang nagsusulat, nagpo-produce. Yan. Ito ang news.
May chika ako sa inyo, chismis.
Mm, sige, ano?
<laughs> Joke lang.
Storya ba yan?
<laughs> Pero, <laughs> ang bilis.
Ano yan? Ano yan? Oh, oh, basta.
<laughs> Salamat.
Mamaya kukunin mo yung script sa kanya na babasahin.
Ah, dito ako pupunta.
Oh.
Okay.
Andyan na rin yung hairstylist ko.
Ayan na, Darwin, anong oras na?
Oh, oh, oh.
Mag-aalas sais na. Be, kukunin ko na yung script mamaya, oh. Wala pa tayong...
Kararating lang, nauna pa kami ni Angge sa inyo.
Ayun na nga, mabalik tayo kay Darwin. Darwin, hindi ka na mag-set up tayo ng makeup. Anong oras na, be?
Kanina pa ako, ma.
Tutulungan ko muna si Darwin mag-set up. Ito na, madami siyang dalang damit. Hindi pwedeng colorful, gabi to.
Mababaliw ako dito sa mga to.
Kimi, baka naman hindi bagay yung sapatos si KaladKaren na dala dahil sa mga damit mo, ha? Ayan, tama-tama.
Hoy, hindi pwede yan.
May... Ganyan lang siya, be.
Ganyan, tapos palda.
Ay, be, kabog to. Diretso nectar. Be, saan lalagay yung mga sapatos? Dito na sa ano? Dito na?
Hindi, dito lang yan.
Dito na? O, dito ko na lang.
Tulungan mo naman si Angge. Kawawa naman siya.
Alam mo na, be, simula nagkaanak ako.
Masipag ah. In fairness kay Angge, hindi niya ako pinapabayaan.
Be, yung mga damit, ha? Siyempre, ganun talaga, be. Sabi ko nga sa'yo, gusto mong kape. Red wine, be.
Ha? No mo na, mami.
No. Siyempre, para madaling kunin. Mga tataranta pa tayo mamaya, eh.
Ang sipag naman ni Angeline. Very good.
Ayan tayo.
Ito daw isusuot natin for today's video.
O, Darwin, hair extension.
Ay, alam niya!
Ay! Alam niya.
<laughs>
Gagawin. Thank you, ma.
Be, na-disinfect na to, ha?
Nag-Lysol pa yan dito pagdating. Alam niya, artista din siya eh. <laughs> Alam niya yung kailangan.
Pagod na ako. Bahala na kayo dyan.
Ang galing ni Angge, ang sipag. Palakpakan naman natin si Angeline. Ay! Angge! Kuha ka naman ng water. Turo mo sa kanya kung saan kumukuha ng tubig.
Tubig, malamig.
Oo, meron doon.
Ayan. Ayan pala yung water nila. Gusto ni KaladKaren kasi mga katwinkle, di ba, laging cold water. Swerte ni KaladKaren, no? Tignan mo, puro lipstick pa yung ano, oh. Ito na lang kaya dalhin natin dun mismo sa kanya para di na siya utos ng utos sa akin. Ang dali mo nga sa saksakan, be. Lagay mo sa kwarto ni KaladKaren to. Siyempre, hindi pwedeng nauuhaw yung alaga natin, mga katwinkle. Magkatrabaho yun. Kailangan lahat ng kailangan niya, ibibigay natin. Nagpaparinig na nga kanina, gusto daw ng turon tsaka fishball eh. Abe, oh!
Thank you! Thank you, Angge.
Dito, upo ka na. Dito pa, oh.
Nga pala.
Ganun lang, oh. Ganun mo lang.
Fairness kay Kimi, mabango to, Kimi. Kimi, parang may down itong kasama.
Pa parang attitude na. Bakit, bakit parang umang attitude na yung P A? First day pa lang.
Hindi, be, sa... Be, sabi ko, ang ganda kaya ng damit mong susuotin ngayon, oh.
Oh, sus, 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 sus.
I'm so proud. I'm so...
Parang ayoko na niyan.
Kimi, magaganda yung mga damit mo, ha?
Eh, syempre.
Parang nagamit na to ng ibang artista.
<laughs>
Ganon?
Okay ka lang ba dyan? Eh.
Ito, be, ma-, ma-, pa-collapse na. <laughs> Biro lang. <laughs> Wow na ako, kanina pa ako na ano.
Ay, hindi. Ang siya ng tubig ng P A mo, Ibian. Kasi kung kinuha ka niya doon sa water dispenser. Ba't ganun?
Social talaga yung P A ko.
Ang siya ng P A mo.
Social yan, Evian.
Ibian.
Be, mas pagod ang P A, kaya hindi pwedeng, hindi pwede,
Oo nga.
one hundred fifty ata isang bote niyan.
hindi pwedeng, hindi pwedeng magkasakit ang P A, be. Siyempre yung artist mahahawa, bawal yun. Be, gusto mo merienda?
Ako? Gusto niyo bang merienda? Alam ko gutom ka.
Ang gusto mo, be?
Kasi hindi ang parang masarap nga yung fish balls.
Anong gusto mo?
Ano?
May nabibili doon?
Okay lang ba bibili kang fishball?
Akin na.
Charot. Oh, eto. Magkano ba fishball?
eight fifty.
Sobra naman yun ang binili mo.
Kasama pa yung sauce.
Hindi yung cart na, okay na yan.
Okay na to.
Huwag niyo na bibili yung cart eh.
<laughs> Lahat na yon. Ikaw, be?
Ikaw bahala. Pakainin mo sila.
Kwek, kwek.
Pakainin mo sila lahat.
Naalala mo sila, ako hindi.
<laughs>
Pakainin mo silang lahat. Paano ko? Eto mga katwinkle, naghahanap tayo ng ano. Ang dami natin pinuntahan mga katwinkle. Ang layo ng narating ko dahil sa gusto ni KaladKaren. Nakahanap din ako ng fishball. Kuya, meron kayong... Ay, magkano yung kwek-kwek, ate?
twenty po, ma'am.
Pa, ano naman ako?
Ilan po?
Palagay na lang ako dito, te. twenty ang isang stick.
Yes, ma'am.
Mga lima lang. Walang mga kikiam, te. Ano ito?
Wala po. Isaw.
Isaw? O sige. Magkano yan?
Sais din po.
Thank you.
Ulitin po.
Oo. Hindi ko na babalik yung sukli ni KaladKaren. Pagod ako. <laughs> Suka, be, ha? Hindi ka na kailangan natin magmadali kasi yung script ni KaladKaren kailangan kong kunin. Kuya Ian, nasaan na yung script niya?
Wait, andun, pwede na natin.
Ay, kunin ko na. Para mabigay ko na sa kanya.
Pe- pe- favorite ka daw nito.
Hi, ate.
Siya yung magpiprint ng mga
Ate, pwede ko na kunin yun?
mga Jerby.
Kay KaladKaren. Ayun na pala yung mga kailangan ni KaladKaren. Ang dami naman pala nito. Perfect. Okay. Thank you. I'm here!
Thank you! Thank you, Angge.
Be, wala kasing kikiam, pero may kwek-kwek tsaka isaw yan na, na fried. So, eto na, kinuha ko na yung mga script mo, be.
Isaw? Ay, ang galing naman ni Angge. Hindi na inuutusan.
So, uh, ito yung mga sinabi sa akin ni Kuya Ian.
Mm.
So, ito yung mga items daw. Showbiz, K C Concepcion, Balik Pilipinas.
Mm-mm.
May bagong kanta daw si Zack Tabudlo. Ang Kay Alaman, tungkol daw sa helicopter.
Helicopter?
Yes.
Ano ang tungkol sa helicopter?
Bahala ka na daw. <laughs> So, yun ang topic natin mamaya.
Okay.
Kinakaya mo na yun, may pagod na ako.
Okay, thank you very much. Pahinga ka muna!
<laughs> Eme lang, be.
Magpahinga.
Hindi pwedeng...
Sasapatusan daw niya ako. Napakamaalaga naman ng P A natin.
Be, parang maliit. Be, parang di sa'yo ito, be, ah. <laughs> Be, parang size seven yung isa, yung isa eight.
Hindi.
Parang yan.
Pareho yan.
Hindi pantay yung paa mo, be, ha?
Thank you, Ge.
Hindi pwedeng gano'n. Darwin, daming tutsang, Darwin. Ang dami.
Halika na.
Hindi ko alam kung yung bag niya, yung saka yung water.
Punta na tayo sa ano, newsroom studio.
Let's do this, guys. Be, pag nakalimutan mo, tingin ka lang sa akin, sisenyas ako, ah.
Ha? May prompter!
Gusto mo reverb?
<laughs> Kanta! Singer! Sipag!
Be, oh. Ganda ng alaga ko.
Alam mo yan.
Hello, best supporting actress to. Hindi na pinag-aantay to. Upuan!
Nag-hairstylist.
O, ganon. Okay ka na rito, be?
Papo! May bago akong P A.
Hi, Sir Julius! Ay, baka magulo eh. <laughs> Kamusta po? Hi, ma. Yes po. Ay, parang,
Wow!
Thank you. Ayos ba? Pasado?
Michelle, parang maganda tong hikaw mo, ah. <laughs> Hindi dapat yan yung ano, dapat kamay lang yan.
Ay, ganun yon.
Wow!
Wow!
<laughs> May ganon.
Tingnan mo yung kamay mo kasi baka mangitim. <laughs> Meron pa ang kulay ng buhok. Galing! Pasado ba?
Masipag! Walang reklamo.
Uy, pwede ka ba magreklamo?
Sa Tulfo ako.
<laughs>
Doon na po ako didiretso. Hi, mga ka-Twinkle! <laughs> Be, pagod na? Ano? Nag nagpulbos ako. O, iwan ako may alaga ko dito ha. Papablower lang ako kay ano.
Oo ba? Paayos ka. Paayos.
Papablower ako ah. Baka makakuha tayo artista dito. Be! <laughs>
Ang supportive ng P A ko. Kamay.
Let's do this. Let's do this.
So eto, try naman natin kung paano nga ba maging newscaster ang ating power diva. <laughs> Halika na, tatry mo.
Ha? Ano gagawin ko? Ha? Try. Oh, M M ito ah.
Promotion ng kanyang bagong Hollywood film.
Pwede ko yung kaya basahin.
Kaya mo yan.
Mas sanay ako sa English.
Concert ng kanyang mga magulang. Wow!
Sige.
Maglalakad kang ganito kasi ganito ginagawa ko dyan.
Paano? Sige, sige.
Diba? Showbiz, eto na nga. Mga kapatid, eto na nga ang mga umaaribang showbiz balita ngayong Huwebes.
Eto na nga ang mga umaaribang showbiz balita ngayong Huwebes. Nagbabalik Pilipinas ngayon si K C Concepcion bukod sa promotion ng kanyang bagong Hollywood film. All out din ang suporta niya para sa baliktambalang concert ng kanyang mga magulang! <laughs> Ay, ng balitang yan si M J Marfori.
Ayun! Kaya naman pala!
M J, pasok! Eto pa nga, may bagong single na ilalabas bukas ang Philippines' most streamed artist na si Zack Tabudlo, Roll Silent. Tulog, tulog.
<laughs> Hindi binabasa yun.
Ano?
Hindi binabasa yun.
Kala, hindi niyo naman sinabi hindi kasama yung Roll Silent. <laughs>
Ang galing!
Oo, oo, oo. Dito, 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 dito. Ayan, lock mo na yan. Siyempre, naalagaan ko yung anggulo mo.
Yung anggulo ni KaladKaren, ha, huwag niyong babaguhin.
Mga kapatid, eto na nga ang mga umaaribang showbiz balita ngayong Huwebes. Nagbabalik Pilipinas ngayon si K C Concepcion. Nasa frontline ng balitang yan, si M J Marfori.
Perfect. Ah, galing ni KaladKaren, the best. Alaga ko yan. Good job, everybody!
Yay, natapos namin ang news.
Okay, be.
Thank you, Angge.
Yes, be, ikaw pa ba? Halika na, be, hatid na kita sa condo mo.
Ayan na. Dahil first day mo ngayon at galing na galing ako kay Angeline, magdi-dinner tayo.
Saan? Oh my God!
Delivery kita sa isang French restaurant.
French? Be, yung damit ko, kaya lang to.
Carry lang yan. Ito sasama si Kimi.
Parang, Kimi, halika na, damitan mo na ako.
O, sumama ka.
<laughs> Let's do this, guys!
Wiwiwi lang ako.
Good job, everybody!
Good job, Angeline! Halika, dinner tayo sa isang French restaurant, ang Unfrench Bistro.
Kaya yung, ganyan yung mga gusto kong alaga. Yung unang work ko lang, may dinner na. Ganun dapat. Eto na nga, guys, mga ka-twinkle, nagulat ako. Akala ko kasi kanina M M lang yung dinner na sinasabi ni KaladKaren.
Totoo. Sa isa pang French restaurant. Do you like French food?
Oo nga. Um, hindi ko nga alam kung first time ko matatry ito eh. Kakaiba pala mag, maging P A kay KaladKaren.
<laughs>
Gabi, gabi-gabi ba to, be? Ang dinner?
Mostly, minsan sa Paris kami kumakain, minsan Japanese, minsan Samgyup. Binubudol nila akong ilibre sila. Papabudol mo man ako.
Kasi everyday din ang work niya eh. Di ba, be?
I'm sure ikaw rin naman, mabait ka rin sa staff mo.
Hindi, kanya-kanya kami. Joke lang. <laughs> Hindi, pero alam niyo mga ka-twinkle, hindi rin biro ah, yung pagod ng pagiging P A na na-experience ko yan kanina.
Ng mga P A.
Kaya ako, ang lagi ko nga sinasabi sa iba ng mga kaibigan ko, kung, kung meron silang mga P A, dapat itrato natin sila as family talaga. Unang-una, kailangan na kailangan natin sila sa work, di ba? Parang ako, hindi ko kaya ng walang kasama din. Bilib nga ako kay KaladKaren kasi ang sabi niya nga kanina, ang nakakasama niya talaga yung glam niya lang.
Oo. Wala akong P A.
So mahirap. Pero kasi siya talaga sanay siyang mag-isa. Masaya kasi nakapunta ako sa work ni, ni KaladKaren, na-meet ko yung mga katrabaho niya doon. Sobra naman sila mag-welcome sa akin kanina. So nakakatuwa kasi nakita ko yung trabaho niya lagi, yung everyday na ginagawa niya sa, sa news. Sa mga P A na nanonood nito, saludo kami sa inyo guys, mga ka-twinkle. At uh, we love you.
We love you all.
At syempre KaladKaren, thank you very much sa pagpa, sa pag-welcome din sa amin sa kanyang uh, napakagandang tirahan kanina.
Thank you. Love you. Pero eto, bago tayo magtapos, ako naman ang may question sa'yo. Since pumayag akong nag-P A ka sa akin. Totoo ito, Angge, ah.
Ano yan?
Kasi, Alam mo naman, engaged na kami ni Luke.
Mm-hmm.
So next year, pinaplano na namin magpakasal sa England. I will invite you sana to my wedding. And next year pa naman sa England.
Next year.
And I would like you to be my bridesmaid. One of my bridesmaids.
Totoo ba? Oh my God!
Oo! Gusto mo? Okay.
Uy, hindi to prank ah!
Hindi to prank. Totoo.
Tulalakad din ako sa altar?
Oo, isa ka sa mga bridesmaids.
Hindi, maghahawak lang nung ano. <laughs>
If it's okay with you. Pag-usapan na namin ni Luke yan, at sinabi ko na napili kita na isa sa mga brides.
Oh my God! Nat- natouch naman ako.
Kung pwede ka, I'm sure. Punta kayo ni Nonrev sa kasal.
Walang problema, pero ang tanong, sino magbabayad ng pamasahe? Kanya-kanya din?
<laughs> Pag-usapan natin yan. Mas mayaman ka naman sa akin, Gi.
Uy, uy, oo, uy, oo naman, pupunta kami noon. Kasama ko pa si Silvio.
Yay!
Ipapa-block off ko na yung schedule ko.
Oo, thank you.
Love you, babe. So mga ka-Twinkle, eto na, dahil nasa mamahaling restaurant kami, <laughs> yabang.
<laughs>
<laughs> Ang yabang ni Angeline. Hindi, nasa mamahaling restaurant talaga kami mga ka-Twinkle. So thank you very much sa pagsama niyo sa akin. Alam ko naramdaman niyo yung pagod namin ni KaladKaren ngayon, pero sobrang masaya ako sa na-experience ko today. So sana magkita-kita tayo ulit sa susunod na episode dito sa Love Angeline Quinto YouTube channel. We love you everybody, mga ka-Twinkle. God bless you guys. Thank you!
Thank you po.